Çağırma.
Malabo. Parang malabo na yung cellphone natin.
Düşürürsün koy cebine.
Hayır.
Bir araba geliyor.
Evet. Hintay tayo, guys. Basa na kayo, oh.
Ne oldu?
Ang bango talaga ng usok ng ano, sasakyan.
Bak görünmüyor.
Tapos yung Petron.
Koy.
Petron, di ba?
Evet, koy cebine.
Ay, kudyo ba na? Bumili kami ng bulb. Kasi naubusan kami ng bulb. Nakalimutan din namin bum- ay, dalhin yung payong. Di nabasa-basa kami.
Yani aynı değil mi ya? Yok. Şimdi bunu eskisinin içine koy. Sonra ellerini yıkayacaksın ha, tozlu o.
Dikkat et, okay. Put here.
Evet tostlu.
Hı. Koydun mu?
Koydum içine.
Şimdi bir...
E, bunu benim mi?
Aa, bu ufacıkmış bu. O yüzden kötü. Bak. <laughs> Kuş yuvası gibi.
Box. <laughs> Kaya
Çıkar onu da içinden.
give that to Daddy, hadi.
Hı. Bunu al. Tekrar pakete koy.
İyi bu.
Bu eski o.
Eski evet. Ben
İstersen üçünü, üçünü değiştirmeyeyim.
No ya.
Ha?
Boş ver.
Değiştireyim mi?
Evet.
Ama televizyon tarafına ışık gelmesin.
Hayır, bir şey olmaz.
Aç bakayım lambayı.
Careful.
Bu değil ki. Ha. Öbürünü de mi değiştireyim?
Haha, much better.
Kapat. Lambayı kapat. Tamam. Bekle.
Daddy, yeah, give that to Daddy. Daddy will take off.
Bir dakika dur. Acele etme. Ver babaya.
No, not like that. Daddy, da Daddy çeksin.
Çek çek. Çek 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 çek. Bir şey olmaz. Heh, at onu. Ver onu. Al bunu koy pakete. Heh, koy paketine.
çok tostlu.
Evet. Gerçi akşam belli olacak değil mi?
Hı hı.
Tamam mı? Aç bakalım lambayı. Kanka beraber hallettik. Oo, iyi mi?
Şimdi daha iyi.
Valla.
Aha.
Gerçi çok şey. Belli belli baksana içine bakılmıyor.
Bir görünmez kalem ışıktan alıyor.
Ha, görünmez kalem mi? Peki derlek bu niye sarı kenarları?
Evet.
Bu niye beyaz?
Evet, o bu sarı bu işte. Ben de gördüm.
Lamba mı sarı? No.
No, no, kirli sanki bu artık.
Evet.
Bak bu.
Çıkma çıkma.
No, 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 no. Çıkma orada.
Bu.
Kapat bakayım. Kirli olduğu için mi?
Hı hı. Ha, kirli bak.
Çok kirli ya. Biz niye silmiyoruz bunları?
Silin mi?
Üstünü tabii.
Dur.
Don't forget what?
Mom, don't, don't forget this is.
I know, Damla. Okay.
Yeah.
Yeah, I know that. So ngayon, tinutulungan ko si Damla ng kanyang ginagawa na naman na squishy kuro kuromi?
Yeah, clear me.
It's kuromi, okay.
I do Hello Kitty next. I do Hello Kitty.
Aha, you're gonna do uh, again Hello Kitty?
No, no, I make Hello Kitty, but I like it very much.
Ah, okay. Yeah, okay. Continue doing it.
Okay.
Yeah, ah, ah. Ayun, kaalis lang ni Lola niya. So, ayun.
Sneak to my
Na, yung ano, lola niya, sobrang interesadong interesado yung sa, ano, sa nanay ko, sa lola ko.
Oh no.
Ay, nakita yung
Oh no!
lagi niyang tinatanong kung kamusta na, ganun, ganun.
Now let me cut this. Oh, what's this? This is scissors. This is something.
Where's your scissor? Where did you put your scissor?
Oh, hey.
Okay. Wait, you have to put uh, band first before cutting, okay?
Huh? Oh, yeah.
Do you know where is it?
I know.
Where? Get it.
Hey, it's in the... Uh, I don't know what's this.
Okay.
Okay. Catnap, catnap, do you want to sleep? Catnap, catnap, see you in your dreams.
Ngayon, guys, ay mag salang tayo ng mga labahan ni Damla.
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까. 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 것.
Yung kay Damla na ano, hindi na namin pinaghihiwalay yung madumi, ay yung, ah, ano ba yun? Yung white sa may color, ganun. Pero pag yung sa amin, hindi din namin pinagsasama, pero pinaghihiwalay-hiwalay namin yung mga t-shirt, t-shirt lang na dito sa bahay. Pag dito sa bahay. Iba din yung t-shirt pag sa, sa labas. Tapos iba din yung, ay ganon. Lalo na yung pang ano, yung sa panloob, yung panty, brief, yung bra, yung mga sando, ayun. Ah, ngayon, titignan ko baka may naiwan pa dun.
Tapos, kapag kay Damla na ano, na damit, lagi, um, tawag doon, lagi siyang one hour na nakasalang. Pag sa amin, yung panty, tapos yung mga mga pasando, ganyan. Tapos yung mga t-shirt, mga one hour siya. Pero pag yung sa labas na hindi namin lagi naman nasusuot, ano lang siya, thirty minutes lang, ganun. Tapos ngayon, tayo magpainit na ng tubig. Hindi ako magkakape. Gusto talaga na pigilan yung sarili ko na magkape sa umaga eh. Kasi hindi ko mapigilan pa. Adik, adik na ako sa kape, guys. Talaga, umaga, tanghali, hapon, mayroon pang, pang bonus gabi. Nagkakape talaga ako. Kaya ang bilis na ubos ng kape na ano, binili sa akin ng malat na malaki. Naubos ko talaga siya. Sabi ko siguro kaya ang payat-payat ko. Hindi ako nag-gain ng weight kasi nga puro kape ako, napipigilan ng kape. Kahit anong kain ko ng mga pagkain, puro naman kape ako. Ayun. Kasi nakikita ko yung mga lumang video ko. Doon mga, kahit hindi man ako matawa, pero talagang mayroon laman talaga. Pero yung ngayon talaga, ang payat-payat ko na. Kaya pipigilan ko talaga na hindi magkape sa umaga. Tsaka pag naubos na yung kape ko, siguro dalawang timplahan na lang yun. Hindi na ako magpapabili muna kay Murata. Napigilan ko naman dati nga, hindi ko. Dati nga, hindi man ako nagkakape na ganun sobra-sobra. Nagkakape ako siguro once a day. Ganun, okay na yun sa akin. Pero ngayon, hindi ko alam ba't ako na-addict sa kape na naman. Ayun, hindi ko nakita. Sinabi ng bata. Kakapalit ko lang ito. Hanggang ngayon, guys, magkatabi pa rin kami ni Ano ni Damla sa higaan. Ayaw niyang humiwalay. Mayroon dito, oh. Dito dapat ako. Sabi ko, sige, hindi tayo maghihiwalay ng kwarto, pero dito ako sa baba. Yan ka sa taas, o dito ka sa taas. Ikaw bahala. Mayroon dito. Ayun na, mayroon dito isa. Oh. Guys, ayaw niya talagang gamitin. Ayaw niya talaga na magkahiwalay kami kasi, tawag doon, lagi siya nakayakap. Pinapagalitan ko nga siya minsan eh kasi, guys, yung natitira na lang sa akin, kumbaga ito yung bed na buo. Gilid na gilid na ako kasi nakapag-ganon siya. Pag inikot ko siya, magigising ako na masakit na naman yung likod ko kasi nandito yung ulo niya, naka, nakaano naman siya. Minsan nga, lumilipat ako dito sa paanan, magigising siya. Tapos lilipat na naman siya sa tabi ko.
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝.
Mamaya pag sinipag ako, baka linisan ko yung ano, yung mga labas. Ito kasi madalas nililinisan ko dito yung sa loob. Pero yung labas kasi laging naiiwan kasi malamig nga yung panahon. Ngayon lilinisan ko siya kasi guys, sobrang maalikabok na naman siya. Ayun, dito naman tayo sa... Naggawa pala ako ng brownies. Oh. Kahapon ng hapon yata to. O ng isang araw. Basta yun. Binigay namin kila Annie tapos kami yung kumain. Ang dami ko nakain eh. Nagpapatugtog tayo ng... Nasaan na yun to?